Dito na lang kuya. Ah, babalik muna kami sa kubo natin. At kayo, dito lang muna kayong dalawa ni Brando.
Sige, kayo bala.
Basta dito lang kayo.
Lulusubin natin sila.
Oo, susubin natin yan, tol.
Basta mapag may papansin yung may tao kuya, magtago lang kayo
Oo.
Gaganti tayo.
ha.
Ha?
Gaganti tayo. Brad, ipaghiganti ka namin,
Brando,
Gaganti tayo.
Brad.
Sige, Brad.
Ipaghihiganti natin to.
Oh, sige.
Oh, grabe yung sugat na tinamo ni forty-four.
kaya mo yan. Di bale, makikita mo na si Dave mamaya.
Sige, Brad. Huwag mag-alala, Brad.
Kuya.
Paghiganti ka namin.
Hmm. Sige, tol.
Oh, Brando,
Brando.
Salamat sa'yo.
Ha?
huwag kang mag-alala, Brando.
Salamat sa inyo.
Tanggap ka namin.
Kapatid. Salamat. Ako nang bahala dito.
Kahit, kahit anong
Sige.
Brad, mag-ingat kayo, Brad, ha?
Tara.
kasamaan yung
Sige, Brad.
Sige, Brad.
ginawa mo, tanggap ka namin ha.
Muna kami.
Brad.
Ingat kayo, Brad.
Kuya.
Salamat, salamat.
Oo.
Salamat. Oh, alam ko,
Basta pag may tao
Salamat sa
hinang-hina kayo.
kuya, magtago kayo ha.
Huwag na kayo magsama.
Sige, sige.
Brando,
Mag-ingat kayo, mag-ingat kayo.
Sige, tara, tara, tara.
salamat. Ikakatuwa namin na ano, na magandang ano, amin.
Tara.
Sige.
Rafael.
Problema, akin na to, akin to.
Ha?
Mabuti naman at may sniper
Tol.
Ako ang bahala to kay Brando.
kang naagaw.
Tanggap kami ng lulusog doon.
Ingat
Dito lang.
Katabi kami doon.
kayo tol sa daan, tol.
Ipaghihiganti namin yung ito mong kaibigan namin dahil hindi na. So ngayon, tara na.
Tara, tara.
Higpitan na sinturon to.
Ingat kayo, Brad.
Brad, sige Brad.
Wala na to. Tol, wala nang atrasan to, tol.
Walang atrasan to.
Uubusin natin sila.
Sige.
Mga kagwang to.
Saan yung baril ko? Saan yung baril ko?
Uubusin natin yan mga tol. Grabe, grabe yung sugat na tamo na ni Ghost Hunter forty-four at ni Brando.
Mga kasama. Dave, ay, Dante, Rafael, Suabe.
Pero nagpapasalamat tayo.
Butod sa makita natin tao.
Oo.
Ubusin na natin.
Wala na, wala nang awa-awa pa.
Ubusin na natin.
Wala na.
So, saan tayo dadaan?
Wala nang awa-awa pa, tol. Tara. Ha?
Okay, okay.
Tara.
Ako na.
Yun.
Tara.
Ito na.
Sige.
Sige, dandan lang, dandan lang ha.
Ikaw ka na sniper.
Up, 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 up. Unang daan na dyan. Sige, sige, sige. Tara na.
Tara, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Sige. Dandan lang, dandan lang. Dandan lang, tol. Sige, sige.
Ano, okay? Okay. Dito tayo, dito tayo.
Yan, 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 yan ka dan, tol.
Mahirapan tayo dyan. Dito, dito. Dito yung daan.
Oh.
Walang kalaban, tol.
Wala, wala. Sige, snipe, i-snipe mo lang dyan. Baka merong mga tanawa, tol, ha. Basig na ng hupo, tol. Dapa lang ha, dapa lang. Huwag lang masyadong magkabante. Ha?
Up.
Tingnan ko sa likod, baka meron nakasunod. Tingnan natin. Sige, sige, oo. Sige. Dapa lang, dapa lang. Oo. Sige, dandan lang ha, dandan lang. Huwag lang masyado, sige. Tara. Tinitingnan ko din dito sa likuran, baka merong mga nagmamasid din sa amin ba. Kaya, buti na yung mag-ingat tayo. Para, ah.
Pangit lang sana dito sa bagong buhay namin, kailangan talaga na hindi na kami pumutol ng bunga.
Yan. Tol, pahinga lang muna tayo, tol ha. Pahinga muna kami.
Talagang kaibigan ko ng ano, ang kaibigan ko sa Brando. Sobrang na talaga hindi na bilang sa mga tao na talaga
Yan, tinitingnan ko din dito sa likuran. Baka meron nakasunod sa amin.
hindi namin mauubos.
Talaga napakadami nila. Napakadami talaga nila kasi nga eh. Ayan, pagdating pa lang namin doon, meron na naman kami na sagupa doon. Ayun, nakakuha ng sniper si Rafael. Yun, mabuti yun kasi makikita namin yung sa malayo pa lang. Makikita na namin yung mga kalaban.
Ito ng
Andito, andito sila. Uy, tol, buti naka nakaabot ka, tol.
Nadaanan niya ako doon.
Ha?
Nadaanan ko siya dun.
Ah.
Oh, may nakata.
At, na, hindi ko kayang,
Masakit pa yung sugat mo, tol?
Ah.
Ha?
hindi ko kayang magano lang sa eh. Magano lang.
Hindi niya kayang maghintay daw doon, kaya sumama siya sa akin.
Ah, mama na ako. Oh, pero si si Brando, andun si Brando.
Brando, iniwan namin yun.
Iniwan namin, sipin na yan.
Iniwan niya doon.
Tinago namin sa lalim ng damo.
Secret ko. Dito, dito.
Buti nadaanan ako.
Buti na lang.
Nadaanan ko si forty-four na.
Tol.
Hindi ko kaya panoorin lang. Panoorin ko kayo, hindi ko kaya.
Ano yan, tol?
Ano ano? Ah, buti na daanan. Nadaanan ako ni
Dave.
Okay lang yung sugat mo?
Dave. Ah, lang, eh, eh.
Brad, umuna lang kami sa iyo.
Huwag mo lang, ano, huwag mo lang hawakan.
Dahil ano eh.
Oh, si, okay lang.
Sige.
Si,
Oh, Mister Dave. Ano kuya?
Tol, kumusta tol? Oh.
Kuya forty-four.
Sabi ko nga sa kanya,
Kaya?
Yun na.
baka hindi niya pa kaya, pero gusto niya sumama talaga.
Kaya to.
Yun nga.
Si, nag-alala din siya.
Iba na.
Kaya yun, nagsama na lang kami dalawa. Tutulong na rin kami.
O sige, para mas maganda rin, mas marami tayo.
Makapasok na kayo dyan.
Ay kuya, ang daming bantay kuya.
Daming bantay ngayon.
Daming bantay. Talaga. Pero nai-sniper si Rafael.
Oo. Sige, magagamit natin yan.
Oh. Si Dave naa pod. Si Dante naa.
Sige.
Murag ako lang ang waay ani dala kuya.
Yun nga.
Kailangan lang
Ano, plano?
Sige lang, sige lang.
Subin natin.
look out lang ko ani.
Okay, sige. Lusubin na.
Kaya natin, ano, ano magano dun?
Yung,
O tara.
Magmasid, kung kaya natin pasukin, tumbahin natin sila.
Oh.
Hmm, yun na.
No?
Scout muna natin. Sige.
Basta kami ni Rafael dito mi sa Igbaw. Dito mi sa kabila. Kay siya
Sige, sige, sige.
Siya yung bantay sa akin
ang sniper eh.
Hindi,
kasi sniper yung
Oh.
magmasid muna tayo kung kung
dinadalawa, ah, dala ko.
Oh.
saan saan tayo pwedeng mag ano ba?
Mm-mm.
Oh.
Sige. Yun ang gawin natin.
so, ang gawin natin, manmanan natin yung paligid.
Oh, ano tayo.
Mm.
Mm. At saka isa-isahin natin yung mga
Sige, sige.
Mm.
bantay.
Mm.
Yung nakapaligid lang.
Unti-untiin natin.
Sige, tara, ako na lang bahala kasi ako naka ano, tara,
Okay? Mm.
Okay, let's
O
kung saan tayo pwedeng mag
go.
tara, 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 tara.
Let's go. Okay, tara na.
Tara.
ano? Oh, baka mo na ito sabi.
Mm. Ako, ako, ako lang.
Yan, sakit na yung leg ko.
Sige. Ha?
Ito, ito na, ito na. Ito na, ito na. Patay, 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 patay.
Sige, sige.
Pwede mating.
Ha? May dumating.
Saan siya, no?
Ay, ay, hindi ko alam. Ay, ayun, ayun.
Saan?
Mas likod.
Dante.
Assalamualaikum. Nasaan ang bihag? Ano nangyari? Nakatakas ang bihag, Commander. Shit! May tama ka! Ano nangyari? Binaril ka nila? Ha? Tama, Commander. Anong nangyari nga? Bakit sila nakatakas?
Napakawalang... Napaka-inutil ninyo! Pinagbantay ko kayo rito eh! Ha? Anong mga silbi ninyo? Ha? Anong silbi ninyo? Oh! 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 Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Anong ginawa nyo? Napaka-inutil ninyo! Binihag ko nga yun eh! Binihag ko nga yun eh! Para mahuli natin sila Dave! Para mahuli natin sila Dave at Rafael! Anong nangyari? Napaka-inutil! Magmasid kayo! Lahat kayo! Magmasid kayo! Kilos! Hayop! Kung alam ko lang, hindi na sana ako umalis! Inutil! Mga hayop kayo! Lahat kayo, tingnan nyo! Tingnan nyo sa paligid! Nandyan lang mga yan! Inutil ka! Pinagbantay kita rito! Wala kang kwenta! Napaka-inutil nyo! Wala akong pakialam! Kung lahat kayo, patayin ko kayo lahat! Wala akong pakialam! Dave! Rafael! Alam ko nandyan lang kayo! Ibalik niyo si Brando sa akin! Si forty-four! Hayop! Ano na yan, Kumander? Ano nang gagawin natin ngayon? Wala na! Wala na tayong bihag! Napaka-inutil! Ano nang gagawin natin ngayon? Para ano pa to?
Yan, dito mo.
Pinaghirapan natin na wala lahat! Ah, Rabi dahilig si Allah!
Ito gawin mo.
Kalimot!
Dito mo na. Dito na, dito na.
Mga inutil, walang kwenta, walang kwenta.
Dito na.
Tata, ali, ali.
Napaka-inutil! Kung alam ko lang, ay magbantay ka, magbantay ka.
Ito gawin natin.
Ganito.
Oh, si
Wada ba? Wala.
si Dave
Mm.
Wada kulo isma!
umikot na.
Oh. Mm.
Mm.
Lahat ng mga alipores ni Luz
Kulo si hada isma maya na.
Mm.
na nakabantay doon sa likod, iisa-isa ni Dave yun.
Oo.
Mm.
So ang gagawin mo, pag naubos na yung mga alipores niya,
Ano na ngayon, Commander?
Oo.
Ano nang gagawin natin ngayon?
umabante ka doon, pumasok ka.
Oo, sige.
Wala na, paubos na tayo ng paubos.
Tapos itong si ano, itong si Rafael, dito nakapwesto na. Nakabantay na, naka-sniper na siya.
Galit na galit na yan sila dahil kay Brando
Oo.
Dapat ang puntarya mo, si Commander Luz.
Lalo na yan si Dante at si Ligaya.
Tama nila.
Ikaw yung papasok doon.
Oo.
Ha?
Dave!
Mm.
Si Rafael!
Pagpasok mo doon,
Lumabas Kayong lahat!
Kakausapin ko yan.
Tutukan mo si ano? Tutukan mo si si Commander Luz, no?
Sige. Sige.
Sabihan mo si Commander Luz na huwag ka na mabunot.
Mm.
May sniper na nakatutok, no?
Sige. Mm.
So kaka kakausapin mo. Ang gagawin mo doon, baka pwede mo siyang maka, mapakiusapan na magbagong buhay na lang.
May nangyayari.
Mm. Oo, sige.
Kasi wala nang laban yan, no?
Oo nga. Mm.
Bantayan yung mga bihag
Sige.
May paparating lang ka kasama, oh.
nang wala ako. Hindi niyo ba kaya maging alerto nang wala ako?
Oo.
Yun na.
May paparating lang kasama, nakamotor.
Yun nga.
Kaya mas maganda ngayon, kuya.
Baka mga medic yan. Baka mga medic yan.
Kumilos na tayo kayong kuya.
Yun nga.
Kasi na, nabanggit niya ni, ano, ni Commander Luz kanina na bago siya umalis, may mga medic daw kasama.
Nilos.
Pupunta dito. Yun, yun ako, makamotor, nakamotor, mga medic yun. So yun ang gawin ha.
Kaya
Hmm.
Oh, sige, sige.
nga, kuya, mas maganda
Kakausapin mo si Commander Luz.
Oh, sige, sige.
kumilos na tayo.
Lakihan niyo!
Kausapin ko yan siya.
Sige. Wait lang, babalik yan si, ano, babalik yan si Dave.
Wala kayong mga silbi!
Babalik yung pag maubos mo yung mga alipores niya sa likod.
Wala na tayong bihag! Wala na si Brando!
Tapos, swabe.
Hmm.
Tumba mo yan dyan, ha?
Okay.
Sige, sige.
Sige. Ito, tuloy natin.
Sige, tara.
Talagang traitor ko si Brando.
Sige, sige, sige.
Tara, tara, tara.
Sige, tara.
Sige, sige.
Sabi ko nga ba eh.
Sige.
Upload.
Sabi ko nga ba, talagang traitor yun. Traitor talaga. Kinuha na ng mga kapatid niyang gagong yun.
Hintayin niyo yung hagyat, ha? Hintayin niyo yung hagyat.
Dahil si Brando.
Babalik yan si Dave.
Wala na akong magagawa.
Babalik si Dave, babalik. Yun o.
Si Brando, si Brando ba?
Yun.
Baka ubusin tayo ngayon. Wala tayong magagawa kung uubusin nila tayo. Pero hindi, hindi niyo ako mapapatay!
Babalik yan si Dave, babalik yan.
Hindi, hindi niyo ako mapapatay. Tandaan niyo yan. Mapatay niyo man lahat ng mga tauhan ko.
Kung isang tumba.
Pero hindi ako.
Isang tumba ha.
Humanda ka, Jackie. Handa mo yung sarili mo.
Ayun. Sige, sige.
Maging alerto ka.
Sige, sige.
Nandito lang mga yan.
Sige, sige.
Kayong lalampalampa.
Dahil sa nakatakas niya sa si forty-four at saka si
Huwag kayong tatayo-tayo! Galaw!
talagang sa tingin ko madugo ang
Suwabe, suwabe.
Hayop na yan.
Pagpasok ni pagpasok ni Dante doon,
Isahan na naman ako. Isahan na naman ako!
Ako ng bala dyan.
tumba yung isa. Ha?
Ako ng bala dyan sa baba.
Yun.
Magkikita rin tayo, Dante!
Si yung sniper nakaano na.
Kung talagang matapang kayo, pumunta kayo. Harapin niyo ako! Labanan niyo ako ng harapan! Huwag niyo akong tatalikuran! Oo nga! Duwag!
Sige.
Lab, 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 labas kayo! Palibasa ang tatapang niyo eh, pag wala ako eh. Subukan niyo naman ang nandito ako. Ipakita niyo yung mga tapang ninyo. Huwag yung wala ako. Wala ako, kaya ang lakas ng mga loob ng mga pinanood ko. Kasi wala ako eh. Pero mga, mga alipores ko na to, ang tatangay. Tatanga. Nakahuli na ng malaking isda, pinakawalan pa!
Ah! Tutuusin tayo! Lahat kayo, mga hayop kayo. Pagtutuusin tayo lahat. Makikita ko rin kayo. Ang galing mapumunta ng mga yun. Kasi pag wala ako, pag nakatanga tayo lahat, lulusob yan. Magbantay kayo ha, magbantay kayo. Baka naman mamatay kayo nang hindi ko alam. Baka mamatay kayo nang hindi ko alam ha. Jackie! Kumara! Maging alerto ka. Oo, kumara!
Okay.
Hayop na yan. Nakakapagod na yung ganitong pangyayari. Lagi na lang tayo naiisahan ng mga hayop na yan. Palibasa mga traidor eh. Ayaw lumantad. Ayaw humarap ng harap-harapan.
Pag nakatutok na sa ano, nakatutok na sa frente.
Talikuran ang gusto palagi. Naara sa dito doon, Commander! Talagang nandyan lang yan. At alam kong nakikinig ang mga yan. Kaya alam nila bawat pinag-uusapan natin, lahat ng galaw natin, kaya alam nila eh. Naara sila Dres palibot! Naara na sila Dres palibot sila tara, Commander! Ayop talaga to.
Steady lang.
Itong Dante na to. Itong Dave na to. Nasaan na kaya sila ngayon? Pati si forty-four at Brando. Saan kaya dinala ng mga hayop na yon? Talaga naman. Napakahayop talaga nila. Kita rin tayo. Dante, lahat kayo. Ligaya. Magmasid kayo, sabi! Huwag kayong tatayo-tayo dyan! Magmasid kayo!
Uy!
Hayop ka, Dante!
Oh,
Plano, may plano.
Hayop ka talaga, Dante!
pakiusap ko sa'yo.
May plano ha, may plano.
Puto, umawas ka! Hayop ka!
Ikaw, abante ka!
Pakiusap ko. Magbago buhay ka na.
Bakit ako magbabagong buhay?
Gi, sobi, abante!
Tara, tara, tara.
Ano kala mo akong tanga?
Ikaw yan, diyan ka sa baba.
Magbagong buhay para saan? Nasaan si Brando? Nasaan si Dante?
Sige, back up lang ako, tol.
Pabayaan mo sila.
Nasaan si Brando?
Pabayaan mo sila.
Nasaan si forty-four?
Masyado ka ng ano.
Dante! Masyado ka. Ikaw masyado, Dante.
Bakit naman kami?
Matagal na kitang hinihintay, Dante.
Magbabago!
Alam ko may makasama ka.
Sabi ko sa'yo, magbabagong buhay ka na.
Eh ano ngayon kung puputukan nila ako ngayon ng baril? Na, alam mo? Akala mo natakot ako sa'yo?
Nandiyan sila sa paligid. Kunting galaw mo lang.
Alam ko!
Ito ka na.
Alam ko! Hindi ako tanga. Hindi ako tanga.
Ikaw.
Alam ko. Alam ko.
Sabi ko sa'yo, pabayaan mo sila. Magbagong buhay na kayo.
Bakit naman kami? Hindi ako susuko at hindi hindi ako magbabagong buhay. Tandaan nyo yan. Kahit mapatay nyo man lahat ang mga tauhan ko, pero hindi hindi nyo ako mapapatay. Walang mangyayari, magbabago ko.
Ayos na yan.
Ang masasabi ko lang sa'yo,
Ayun. Hindi na yan makakabunot pa.
magbago kayong buhay sa doon sa patag.
Talagang, ano na kayo doon. Maraming tumutulong sa inyo. Pati kami, tumutulong sa inyo.
Hindi ako interesado, Dante.
Los, Commander Luz, ibaba mo yung baril ng mga kasama mo.
Oh.
Hindi, sabog yung bungo mo.
Yo, sige. Ibaba mo na yan.
Baba, baba.
May natutok na sniper sa ulo mo. Baba mo!
Baba niyo!
Baba mo yan!
Sige.
Akala niyo takot ako sa inyo?
Baba mo yung baril! Ikaw!
Baba mo yan!
Hindi, sabog yung bungo ng...
Talagang nakapaligid talaga sila sa atin, Commander.
Oh.
Mga hayop sila.
Sige.
Traidor ka talaga, Dante.
Oh.
Talagang traidor ka.
Hindi ako traidor. Nagsasabi lang ako sa inyo, magbabagong buhay na kayo.
Wala akong planong sumama sa mga pangkat ninyo. Wala akong plano.
Oh. Ngayon, wala na kayong laban.
Talagang wala kami laban.
Napapaligiran na kayo. Ang hiling ko lang sa'yo, magbagong buhay ka na.
Hindi ako mababa- magbabagong buhay. Ilang beses ko mang sabihin sa'yo na hindi ako magbabagong buhay.
Dahil sobra ng ginagawa mo. Tingnan mo ang kasamahan mo. Sariling kasamahan mo.
Dahil sa inyo yan!
Binarin mo.
Dahil yan sa inyo! Dahil kung hindi nyo pinatakas si forty-four at Brando, buhay pa sana yan ngayon.
Ayun.
Napakawalang hiya mo, Dante! Simula't sapul, ikaw may pakana ng lahat ng kaguluhan natin.
Dahil sa sobrang kasamaan mo.
Ikaw lahat! Anong sumusobra?
Sobra ka na.
Ano? Ang bait-bait mo? At ako, ano? Apakasama! Lahat ng mga mali, lahat sa akin. Ako na!
Bakit anong tingin sa sarili mo?
O, di ako na!
Ha?
Ako na!
Diba?
Ako na!
Tigil na natin pag-uusap na ito.
Oh, barilin niyo! Barilin niyo! Akala yung mga matay niyo ako? Kahit pa barilin niyo ako ngayon, wala akong pakialam! Hindi niyo ako basta-basta makukuha o mapapatay! Tandaan niyo yan! Ang tapang mo kasi ngayon kasi ang dami niyo!
Ha? Hindi, hindi sa ganon.
Ano hindi sa ganon?
Kung susuko ka na sa amin, susuko ka sa amin. Pero ang bukas ng ano namin, magbagong buhay ka.
Bakit? Ganon kasimple? Ang dami ng mga kasama ko pinatay niyo? Ang dami ng mga namatay? Ganon kasimple? Ganon lang kadali? Pasusukuin mo ko? Astaghfirullah, ya kablante! Ya hewan, ya kev! Allah karim! Allahu Akbar!
Hindi kita maintindihan.
Mukhang tama naman, Commander, si Dante. Magbagong buhay na lang kaya tayo.
Oh, kita mo.
Baka ikaw! Pero ako, hindi.
Sige na, sumama ka na sa amin. Tapusin natin pag-uusap na ito. Basta sasama ka sa amin. Kita mo yung makasamahan.
Wala akong panahon. Wala akong panahon sa usapang ko. Wala akong panahon makipaglukuhan sa'yo, Dante.
Sobra ng kasamahan mo, ano, Commander Lucy.
Wala akong panahon.
Eh, tingnan mo ako ngayon. Kita mo, anong, anong kinabukasan natin dito, di ba?
Wala akong... Magpaputok kayo! Ano kala yun? Sasanib ako sa mga pangkat ninyo? Magpaputok kayo!
Tama nga, Commander.
Wala akong pakialam!
Magbago na tayo.
Talaga.
Wala akong pakialam! Pinatay ninyo ang ilang tauhan ko!
Huwag ka nang mamatigasan pa.
Hindi ko man lang sila may pagganti?
Wala ka nang laban.
Anong walang laban?
Huwag ka nang mamatigasan pa dyan.
Akala mo ganun kas...
Ang dami nila, Commander.
Mamamatay ka lang.
Akala mo ganun kasimple? Ganun kadali? Ipapatay mo na lang ako ng ganun kadali?
Kaya nga, gusto ko magbagong buhay ka.
Lalaban ako hanggang sa huling hininga ko, Dante. Tandaan mo yan.
Mamamatay kayo sa ano niyan.
Lalaban ako.
Prinsipyo niyo yan.
Nawala sa ano, wala sa hulog yan. Kaya Commander Luz, sumuko ka na sa amin.
Salamat ka. Salamat ka. Hindi ko bitbit yung baril ko. Dahil pag bubunutin ko ito ngayon, sisiguraduhin ko sa'yo, mapapatay kita, Dante.
Patay mo na ko, patay mo na ko, patay ka.
Dahil duwag ka, hindi naman ikaw ang titira sa akin eh. May first na sniper ko pang nalalaman.
Oh, wala akong baril. Binaba ko yung baril ko. Mag-uusap tayo.
Mag-uusap tayo para umanib sa pangkat nyo.
Oo, oo, totoo. Umanib ka na sa amin. Para wala na.
Ano ko, sira ulo?
Huwag ka nang magmatigasan pa. Wala ka nang laban, oh.
Sira ulo ba ako? Sira ulo ba ako?
Oh, naka-hands up ka na, oh.
Dahil may makasama ka! Sabihin mo, bunutin ko tong baril ko ngayon, papatayin ko mga yan.
Oh, nasa iyo ang ano, desisyon.
Ang dami nga nila, Commander.
Pero hindi, alam ko hindi ka mabubuhay.
Talaga madami sila. Ang dami nakapaligid sa atin, Commander.
Hayop. Tatapang ninyo kasi nandyan kayo.
Oh, ano?
Hindi ako sasali sa inyo.
Wala, wala ka ng laban. Kahit,
Akala mo lang wala akong laban. Yan ang akala mo. Yan ang akala mo, Dante.
oh, ito na lang. Mamimili ka, mamamatay ka ngayon o magbabagong buhay?
Wala akong pakialam kahit mamatay pa ako ngayon. Pero ang sumanib sa inyo, thank you na lang. Salamat. Astaghfirullah. Ya Allah.
Ano, ano? Hindi ko maintindihan.
Haywan inti. Ya muk mafi. Ya kabla kulo ko minto. Ya kabla. Kabla, Dante.
Sige na.
Dante!
Oh! Mm.
Kayo, kayo, mga baril.
Baril, mga baril!
Patay, patay.
Ay, mga baril!
Da, da, wala yan, wala mo.
Ito, ang ganda.
Patay na, Brad.
Yes, wala na.
Patay na. Ito, oh.
Ta, ta, tumba lahat.
Patay, patay na, patay na. Tara na, tara.
Tara na, tara na, tara na.
Brad, wala na, wala na, salot, Brad.
Saglit lang.